So, ayan. Hello ulit sa panibagong video natin, no? Siguro part 2 to ng paano kumita sa pamamagitan ng Roblox Studio. So, ayan. So, thankful nga pala ako sa mga nanood ng unang video, no? Hindi ko akalain na maraming manonood. So, yun, parang ginanahan ako gumawa ulit. Saka, yun, 30 days na nakalipas. Dahil ko kasing ginawa eh, kaya yun. Pasensya na sa mga nanood, mga ganun. Mga gustong patuloy pa to. So, may gusto kasi akong i-emphasize kung ano eh. May gusto akong i-emphasize na aspect na parang magiging useful siya kung magiging Roblox dev man kayo. So, ano nga ba yun? So, ayun yung selling asset. So, basically, kung may pinag-aabalahan ka man sa Roblox Studio o may gusto kang gawin ganun na sa tingin mo papatok sa masa, mas maganda na parang mag-iipon ka ng mga bagay-bagay na ginawa mo na sa tingin mo mabibenta. Kasi malay mo sa market hanapin siya. So basically, kung gusto man ng client mo na i-adjust ganun, madali na lang sa'yo kasi meron ka ng base. Kumbaga may base ka na. Kasi mahirap sa commission pag ano, siguro papagawa ka niya ng system na hindi mo pa alam. So mangangapa ka pa. Saka madalas, kung sasali man kayo sa project, hahanapin nila yung mga portfolio nyo, tapos titignan nila kung fit ka ba sa gagawin nila laro. Pero itong aspect na to, hindi siya, kumbaga hindi siya mataas nakikita ko. Kumbaga hindi ganun kataas yung chance nakikita ka, pero para kang ano, parang sari-sari store. So basically ganun, hindi mo alam kung bibilin ba yung product mo, pero at least meron kang product. Since digital product to, hindi naman to napapanis or what, parang ma-outdate lang. Pero kung continuous ka naman na nagpo-progress, basic lang sa'yo to. So, ayan. So, paano mo nga ba yung market yung digital product mo? So, tignan muna natin kung ano yung mga papatok ngayon. Kasi ngayon, most of the time, nakikita ko yung mga sumisikat na laro. For example, yung Grow a Garden. Kung alam mo man gumawa ng system na yon and in demand siya, madali mo siya mabibenta. So basically, ganun. Kung titingin kayo o gagawa kayo ng isang produkto, titingnan nyo muna kung ano yung patok sa masa. At magko-complement kayo kasi may mga bagay na gagawin nyo na parang masasakal kayo. Gawin nyo yung mga bagay na in demand at the same time nagugustuhan nyo gawin. For example, ako gusto kong gumawa ng fighting system kasi recently naging sikat siya. Kasi nga nagkaroon ng The Strongest Battlegrounds, ganun, and etc. So kung ayun, in summary, kung gusto nyo gumawa ng digital product, make sure na gusto niyo rin siyang gawin.
And kung gusto nyo pumera, ayun, pag merge nyo yun, gusto mong gawin at the same time in demand siya. So, saan mo nga ba ito ma-market? So, I think dalawang, may tatlo o dalawang choice ka. Kasi most of the time, ang mga devs tsaka ang mga clients madalas ay nasa Twitter. Yan. Most of the time, yung mga magagaling na devs, pinapost lang yung mga gawa nila. Tapos nakakahakot yun ng mga viewers. Ganon din sa YouTube. Kaso, di ako sure kasi most of the time, parang troll lang yung mga nasa YouTube and mga tutorials. So, para sumikat din yung product mo, make sure na parang unique siya, yung hindi mo siya makikita sa iba, na may parang twist siya. Ayun, at yung huling option natin is Discord. Yun. Diyan maraming naghahanap ng product. Tapos malay mo, matsambahan mo na gusto nila yung produkto mo. Siyempre, maghanap ka ng mga server na naghahanap ng ano. So, kung gusto nyo, I mean, dadrop ko siya sa description or sa comment section. Last time kasi hindi ko madrop sa comment section kasi nga bagong gawa lang to account ko and ginawa ko lang siya for fun. So, ayun lang. So, kung nag-aalala kayo ba, wala tayo. Hindi ko alam kung may viewers ako na nag-aalala or not. Pero, ang nangyari kasi na-delete yung account ko for some reason and nawala yung progress ko na yung mga ginawa ko. Ayun, mali ko din kasi hindi ko siya sinave. And yun, ginagawa ko siya ulit. Yun, natutuwa lang ako kasi yun, nagkakaroon ako ng progress. So, yun lang. So, in the next video siguro, tuturuan ko kayo kung paano maiwasan na scam. Saka ano yung mga commission na gusto, yung mga commission na pwede nyo kunin. So, basically, ano yung madali kayong pumera or alin dito yung mag-earn talaga kayo. Saka, paano nyo maiispatan yung mga potential scammers and potential clients yan. So, ayun lang. So, basically, yun sa preference ko siya. So, ayun lang. Maraming salamat sa panonood ulit. Ako nga pala si Neol. Ayun, Roblox Dev.